Chapter 5. Talagang tunay na tunay ang traffic sa EDSA. May pagkakataon na gusto na niyang bumalik. Para kasing hindi sila umuusad. Lalo na sa pagliko nila ng Balintawak. Nakapasok sila sa highway ng halos alas 6 na ng hapon. Siya ang pinaupo ni Ruth sa harapan katabi ni Alan. Ikaw na lang ang umupo dyan. Tutal, ikaw naman ang may alam ng lugar nila Mel. Sabi ni Ruth. Hindi ko masyadong kabisado yon. Isang beses lang ako napunta sa kanila. Gabi pa. Sagot ni Rona. Hindi bali na. Gabi rin naman tayo makakarating kila Mel. Kaya pagdilim, matatandaan mo na rin yung daan. Papilosopong sabi nito habang itinutulak siyang umupo na sa harapan. Si Joanne naman ay pumwesto na sa likuran ng kotse. Tiningnan niya ito. Wala akong alam dyan. Hindi pa ako nakakapunta doon. Taas ang kamay na sabi niya. Pero umupo na rin siya sa harapan. Hindi naman sa ayaw niyang makatabi si Alan. Kaya lang, nahihiya pa rin siya rito. Naisip niya na medyo mahaba-haba rin ang biyahe nila. At sila ni Alan ang mapipilitang mag-usap. Baka sabihin nito na ginawa niya itong tsuper. Nang medyo dire-diretso na ang takbo nila, napansin ni Rona na tahimik na ang mga kasama nila sa likuran ng kotse. Aba, tulog na pala ang mga senyorita. Natawang sabi niya nang lingunin niya sina Ruth at Joanne. Hayaan mo na, basta ba walang naghihilik sa kanila eh. Pagbibiro ni Alan. Natawa si Rona sa joke na yon ng lalaki. Ikaw, hindi ka ba iidlip? Tanong nito sa kanya. Hindi, kawawa ka naman kung wala kang makakausap habang nagda-drive. Sagot ni Rona. Okay lang ako, don't worry about me. Sanay na sanay ako sa long drive. Hindi, okay lang. Hindi rin naman ako nakakatulog sa sasakyan. At nginitian siya ng binata. Mga ilang sandali pa ay nagsalita uli si Alan. Matagal na ba kayong magkakakilala ng pinsan ko? Tanong nito. College hanggang ngayon. Sagot niya. Akala nga nila sa university, magkapatid kami. Palagi kasi kaming magkadikit.
Oo nga, medyo magkamukha pa kayo ni pinsan. Masarap naman palang kakwentuhan si Alan. Naisip niya. Mukha lang suplado pero accommodating din pala. Naisip ni Rona na ito na ang hinihintay niyang pagkakataon na sabihin sa binata ang kanyang maling akala. Alan, huwag kang magagalit ha. May kasalanan kasi ko sa'yo. Yung insidente kanina sa mall, nang nagkabungguan tayo. Umpisa niya. Nahihirapan siyang ituloy ang sasabihin. Ikwinento ko kay Ruth. Pikit matang patuloy niya. Anong problema doon? Nagtatakang usisa nito. Sandali, hindi mo kasi naiintindihan. Alumpihit na si Rona. Naisip niya na hindi yata iyon ang tamang lugar para balak niyang gawin. Ang alin? Naiintrigang tanong nito. Kaya wala na siyang nagawa. Ang akala ko kasi, bakla ka. Napilitang pagtatapat na niya. Hindi ko naman alam na ikaw pala ay Kuya Alan ni Ruth. Nang magtapunan kasi ang mga gamit ni Ruth sa dala mong bag, ang akala ko'y sa'yo yun. Gusto sana niyang matawa habang ikwinikwento yon. Wala yon. Nakangiting sabi nito. Hindi bale, balang araw patutunayan ko sa'yong hindi ako bakla. Tumawa si Alan pagkatapos itong sabihin yon. Pero parang kinakabahan naman si Rona. Gabing-gabi na silang nakarating kina Mel. Bukas na bukas ang mga ilaw sa buong kabahayan nito. Talagang hinihintay ang kanilang pagdating. Nagsigawan ang apat nang magkita-kita. Parang mga batang nagtilian. Mabuti na lang at malawak ang lugar nila Mel, kaya hindi sila masyadong nakapulahaw sa mga kapitbahay. Happy birthday! Masayang pagbati nilang magkakaibigan kay Mel at hinalikan nila ito. Tuloy kayo! Kanina pa namin kayo hinihintay. Malugod na sabi ni Mel sa kanila. Paano naman? Dulo pala ng daigdig ang bahay niyo. Pagrereklamo ni Ruth. Nako, nahirapan ba kayo ng husto? Nag-aalalang tanong ng tita ni Mel. Nako, hindi naman po masyado, tita. Siya lang po. Sabi ni Ruth sabay turo kay Alan.
Tita, ang Kuya Alan ko po. Siya po ang magiting na taong nag-drive sa amin dito mula Maynila. Nagkaayos na ang batian nila. Ibinaba na nila ang kanilang mga gamit sa kanilang tutulugan at niyaya na silang kumain ng tita ni Mel. Masarap ang inihandang pagkain nito. Lutong probinsya talaga. Nagkagulo silang lahat. Bukod sa gutom na gutom na rin sila, talagang napakasarap magluto ng tita ng kanilang kaibigan. Tawanan, pikunan, asaran, ilan lang yon sa mga trip nilang magbabarkada. Minsan ay napapailing na lang si Alan sa gulo nilang magkakaibigan. Ngayon ka palang ba napasama sa magugulong to? Tanong ng tita ni Mel kay Alan. Talagang ganyan nakagugulo ang mga yan kahit nung nasa college pa sila. Sa gitna ng lokohan nila at tawanan, nahalata ni Rona na nakatingin sa kanya si Alan. Nang harapin niya ang tingin nito ay umiwas na to. Nang makapagpahinga sila pagkatapos ng hapunan, nagpaalam na si Alan para bumalik na ng Maynila. Bahagyang nalungkot si Rona, pero hindi niya kayang pigilan ito. At ano naman ang karapatan ko para pigilan siya? Tinawag ni Mel ang tita nito. Tutuloy na po ako. Paalam ni Alan dito. Gabi na, bukas ka na lang umuwi. Diretsong sabi ng matanda. Pwede pa naman ho akong bumiyahe ngayon. Ayaw ng paawat na sabi ni Alan. Hay nako, ipinahanda ko na yung isang kwarto, kaya magpabukas ka na. Oo nga naman kuya. Anyway, gabi na talaga. Kaya ang mabuti pa ay kumonta ka na lang sa inyo. Sabat ni Ruth. Tuwang-tuwa si Rona. Gustong-gusto niyang mag-overnight din si Alan para makasama pa nila. Lumabas si Rona ng kwarto nila ni na Ruth papuntang kitchen nang mapansin niya si Alan sa may beranda ng bahay. Naninigarilyo ito. Hindi niya napigilan ang sarili para batiin ito. If any for your thoughts? Bati niya sa binata. Hi! Nagulat si Alan nang lapitan niya ito. Hindi ka makatulog? Tinatapos ko lang ang sigarilyo ko. Akala ko hindi ka makatulog sa ingay namin sa kabilang kwarto. Oo at hindi. Napakunot lang ang noo ni Rona sa sinabi ni Alan.
Anong ibig mong sabihin? Oo, makakatulog ako kapag inantok na ako. Hindi ko kasi nadidinig ang boses mo. Parang tumayo ang balahibo ni Rona sa sinabing yun ng binata. Parang alam niya ang gusto nitong ipakahulugan, kung hindi siya nagkakamali. Ang bilis naman pala nitong pinsan ni Ruth. Siguro ang dami na nitong babaeng pinaiyak. Nako Alan, baka naman masyado mong dinibdib yung sinabi ko kanina ha. Wala ka namang dapat patunayan sa akin. No, this has nothing to do with that. Nakalimutan ko na nga yon. Natawa ng konti si Alan. Napahiya tuloy si Rona sa sinabi. Sandali, napaka-inconsiderate ko nga pala. Hindi ko pa naitatanong sa'yo kung may boyfriend ka na. Bilib naman ako talaga sa bilis nitong manligaw. At baliwala pa kung ano ang itsura ko ngayon. Na-conscious bigla si Rona sa itsura niya. Nakapantulog na kasi siya. Mabuti na lang at hindi pa siya naglalagay ng night cream. Naisip tuloy niya na kung nakapaglagay na siguro siya nito, hindi na ito nagkalakas ng loob na kausapin siya. Rona. Saglit siyang nawala sa iniisip. Tinatanong ko kung may boyfriend ka na. Ha? Eh, wala. Wala akong boyfriend. Good. So, sa Sunday evening, pwede ba akong tumawag sa inyo? Siguro by then, nasa Manila na kayo. Ha? Eh, oo. Okay, sige, matulog na rin kayo. Tomorrow, I probably leave very early. Kaya malamang na hindi na tayo magkausap. Tatawag na lang ako sa Sunday. At tuminag na ito sa kinatatayuan. Kumilos na rin si Rona papunta sa kwarto nila. Nakalimutan na niya ang pakay kung bakit siya lumabas ng kwarto. O Rona, nasaan na yung tubig ko? Tanong agad ni Joanne pagpasok na pagpasok niya sa kwarto. Ha? Sandali, nakalimutan ko. At dali-dali siyang lumabas uli para kumuha ng tubig. Hindi muna niya sinabi sa mga kaibigan ang pangyayari dahil kahit sa sarili niya ay hindi rin malinaw yon. Nang tahimik na ang lahat, nakahiga na si Rona, pero dilat pa rin ang kanyang mga mata. Binabalik-balikan niya sa kanyang isipan ang pag-uusap nilang iyon ni Alan.